The International Criminal Court is now in session.
Rodrigo Roa Duterte.
Nagpulong na ang kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte para maisipinal kung sino-sino ang bubuo sa kanyang defense team sa kasong Crimes Against Humanity sa International Criminal Court.
Sabi ni dating presidential spokesperson Harry Roque, hindi kasali sa defense team ang anak ng dating Pangulo na si Vice President Sara Duterte na naroon lamang daw bilang immediate family. At mula po sa The Hague sa the Netherlands, balitang hatid ni Mariz Umali.
I am Rodrigo Roa Duterte.
Matapos ang unang pagharap sa pre-trial chamber ng International Criminal Court, anim na buwan pa ang hihintayin para naman sa confirmation of charges hearing ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Good afternoon, Your Honors.
Noong una, tanging si dating Executive Secretary Salvador Medialdea pa lang ang tumatayo niyang abogado sa I C C.
I am
Pero matapos bisitahin na ni Medialdea ang dating Pangulo sa Scheveningen Prison, kinumpirma niyang tanging ang British-Israeli lawyer na si Nicholas Kaufman pa lang ang pinirmahang conforme ni Duterte para kanyang maging abogado sa I C C.
May I say at the outset that my client doesn't have any money. It was used to buy his daily ration tub of butter to relieve himself.
Nilinaw ni Attorney Roque na hindi magiging bahagi ng defense team ni Duterte si Vice President Sara Duterte at dadalaw lamang siya sa ama bilang next of kin o immediate family.
Dahil sa saligang batas natin ay merong pagbabawal sa pag-practice ng propesyon.
Uh, isa sa medyo namimiss niya yung kanyang usual na kinakain.
Maayos naman daw ang lagay ng dating Pangulo ayon kay dating Executive Secretary Salvador Medialdea.
Okay naman siya. He's in very high spirits. Medyo nakahabol na ng konting tulog.
Ganong katagal po yung bisita ninyo?
Siguro effectively mga isang oras lang. Kasi maraming protocol na pagpasok, pero sumusunod tayo sa proseso nila.
Sabi ni Attorney Harry Roque, nakausap na niya si Attorney Kaufman na kabilang sa mga isinumite nilang pangalan sa I C C para maging lead counsel ni Duterte.
May I say at the outset that my client doesn't have any money. Was used to buy his daily ration tub of butter to relieve himself.
Nagpulong na rin ang kampo ng dating Pangulo para maisapinal ang bubuo sa kanyang defense team. Pero nakadepende pa rin daw ito sa dating Pangulo. Gusto nilang mabasura na ang reklamong crimes against humanity bago ang nakatakdang hearing sa September twenty-three. Sa confirmation hearing, malalaman kung may sapat bang ebidensya para litisin siya.
The reason more pertinent to which I alluded in my written
Sa mga katanungan kung maaari nga bang magdesisyon ng I C C sa mga petisyon ng defense team bago nito, sabi ng I C C spokesman, pagdedesisyonan ito ng mga hukom. Hindi raw sila pwedeng mag-speculate dahil maraming isyong pagdedesisyonan ang hukom. Habang naghihintay, mananatili pa rin si Duterte sa I C C Detention Facility sa Scheveningen Prison sa The Hague, the Netherlands. Ayon sa website ng International Criminal Court, bilang isang e-court, may sariling computer sa selda ang detainee at pwedeng magpa-computer training. Nakalink ang kanyang computer sa korte ng I C C. Bukod sa detainee, may access din sa kanyang computer ang kanyang defense team. Pwede silang mag-upload dito ng mga material para mabasa ng nakakulong. Hindi ito ay mamonitor ng detention center staff para sa privacy ng detainee at ng kanyang defense team.
First, uh, middle name is Roa.
Nang humarap si Duterte sa I C C noong Biyernes, iginiit ng kanyang kampo na dinukot umano ang Pangulo ng arestuhin at dalhin sa The Hague.
It was a pure and simple kidnapping. My client was denied all access to the legal recourse in the country of his citizenship, and this all in the nature of political score settling.
Sabi naman ni retired Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio, kahit lumabas na iligal ang pag-aresto, hindi raw nito maaapektuhan ang jurisdiction pa ng I C C sa kaso ng dating Pangulo.
The I C C has nothing to do with the illegal arrest that was done by the surrendering state. So that has been the rule, no? Uh, in many cases already. Pag dineliver ka sa tribunal, kahit na you were illegally arrested, the tribunal will not inquire how you were arrested. Basta andoon ka na, they will, uh, assume jurisdiction and try you.
Sa tanong naman kung posibleng maiwasan ni Duterte ang prosekusyon,
It's, uh, very difficult for Duterte to get out of that because these are insider people. <laughs> They have personal knowledge. They were the ones who did the killing for him. So how can he rebut that, no?
mula sa The Hague, the Netherlands, Mariz Umali nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Kabilang nga po sa mga abogado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court ang British-Israeli lawyer na si Attorney Nicholas Kaufman. Noong nineteen nineties nang magsimula ang karir ni Kaufman bilang abogado, simula nineteen ninety-one, tumatayo ng International Defense Council ang kanyang law firm na Kaufman Law sa London at The Hague. Naging trial lawyer din siya para sa International Criminal Tribunal for the former Yugoslavia, pati sa International Criminal Court. Kabilang sa kanyang mga naging kliyente ang ilang miyembro ng pamilya Gaddafi na namuno sa Libya mula nineteen sixty-nine hanggang twenty eleven. Tumayo rin siya bilang defense lawyer ng iba pang foreign nationals para sa mga kasong murder, rape, war crimes at iba pa.
Papayagan ni Senate President Chiz Escudero na manatili sa Senado si Senador Ronald Bato dela Rosa kung ipapaaresto rin siya ng International Criminal Court. Kaugnay po ito sa naging papel ni De La Rosa sa War on Drugs noong siya'y hepe ng Davao City Police noong twenty twelve hanggang twenty thirteen at P N P Chief noong twenty sixteen hanggang twenty eighteen. Ayon kay Escudero, pwedeng manatili sa Senado si De La Rosa dahil sa anyay institutional courtesy. Pero may hangganan lamang. Sabi naman ng P N P, wala pa silang namomonitor na bagong arrest warrant mula sa I C C. Handa raw silang magsilbi ng arrest warrant kung ipararaan din ito sa International Criminal Court Organization o Interpol.
Basta ang sinasabi lang po, yung commitment lang po ng, ng, ng Pilipinas po sa pagsisilbi po ng warrant kung sakaling hihiling po yung, yung Interpol po.
Hindi nakabase sa batas, pero nakabase sa tinatawag na institutional courtesy. Hindi papayagan ng Senadong arestuhin ang sinumang miyembro niya sa loob ng Senado. Lalo na kung merong sesyon, hindi naman sa habang panahon, hanggat mabigyan siya ng sapat na panahon na magkaroon ng uh, linaw o pagpapasya yung kanyang judicial remedies.
Maghahain daw ng asylum application sa the Netherlands si dating presidential spokesperson Harry Roque.
I'm filing formally for asylum here at the Netherlands. As soon as uh, my application of asylum uh, is received, I do have the rights to non-refoulement. Non-refoulement under international law means, number one, non-deportation until matapos yung investigasyon if I'm entitled to um, asylum status, and number two, non-prosecution for illegal entry. Pero legal naman ang pagpasok ko dahil meron akong visa. No? Uh, kaso laban sa kanya,
Noong Biyernes, lumitaw si Roque sa the Netherlands bago ang initial appearance hearing ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa I C C. Si Roque ay nahaharap sa reklamong qualified human trafficking kaugnay sa Lucky South ninety-nine Pogo sa Porac, Pampanga. May arrest order din ng House Quad Committee kay Roque dahil sa ilang beses na hindi pagsipot sa pagdinig. Iginiit ni Roque na hindi siya pugante dahil hindi galing sa korte ang arrest warrant ng Quadcom. Balak niya raw manatili sa the Netherlands para ipagtanggol si Duterte.
Mainit-init na balita, relieved sa kanyang pwesto si M R T three General Manager Oscar Bongon. Ayon po yan sa tanggapan ng Department of Transportation. Sa ulat ng Super Radyo D Z B B, hindi sinabi ng tanggapan ang dahilan ng kanyang pagkaka-relieve sa pwesto. Pero nagsumite na raw ang D O T R ng mga pangalan ng posibleng pumalit sa pwesto ni Bongon. Naghihintay pa raw sila ng kumpirmasyon mula sa Malacanang.
Magandang balita naman sa commuters, i-extend ang operasyon ng M R T three. Isang oras tuwing gabi ang idadagdag sa schedule ng M R T alinsunod sa direktiba ni Transportation Secretary Vince Dizon. Kapag naipatupad na ang anumang araw sa linggong ito, ten thirty p m na po ang last trip ng tren mula sa North Avenue Station at eleven p m naman ang huling tren mula sa Taft Avenue Station. Magdi-deploy rin daw ng dagdag na isang tren tuwing rush hour. Bukod sa mga yan, plano rin ng uh, D O T R na magtayo ng walkway mula sa sakayan at babaan ng mga jeep at tricycle papunta sa M R T station.
Huli kampo ang pananakit ng isang guro sa ilang pre-kindergarten students. Ang mga batang estudyante ikinukulong pa umano sa banyo kapag makulit ayon sa mga magulang. Balitang hatid ni Mark Salazar.
Tila naiirita na at halos mawala ng pasensya ang isang guro na nakuhanan ng C C T V noong February twenty-four sa isang paaralan habang tinuturuan ang kanyang pre-kindergarten na estudyante. Kwento ng ina ng bata, may autism ang kanyang anak.
Kung ako nga, hindi ko siya ginaganon dito pag gano'n, kinakausap ko siya ng mahinahon lang. Siyempre, masakit for me kasi nga, may autism siya. Tapos, inassure ko, inassure naman nila sa amin na sa akin na tumatanggap sila ng may mga ganong bata.
Pero hindi lang ang batang yan ang napanggigilan ni teacher. Ang batang babaeng ito, hirap naman sa addition. Hindi na napigilan ng batang umiyak.
Doon na po kami nagalit as a mother. Naiiyak po ako sa ginawa sa anak ko. Una pong nakita namin, hinampas po siya sa kamay. Sabi namin, ay bakit ganun? Gumanon ako. Tapos yung pagsisigaw pa lang po ng teacher sa anak ko, ng teacher sa anak ko, sabi niya, halos baliin niya na po yung daliri ng maliliit na daliri ng anak ko.
Sa nagtuturo ng mga ganun mga edad na bata, which is mali eh. Hindi ka dapat magaganon.
Ayon sa mga magulang, ikinukulong pa umano ang mga bata sa banyo kapag makulit.
May tinatawag kasi silang dark room eh. Ang dark room pala nila is yung C R.
Nagsorry na raw sa mga magulang ang nasabing guro.
Nung una po, nanghingi na agad ng sorry sa amin yung teacher. Sa akin, sa, part, sa akin, naghingi ng sorry. Eh, sabi ko, ah, teacher, ano po ba nangyari? Sabi niya, mami, nahampas ko lang po siya dito sa kamay. Pero yun po, sabi ko, pero mali po yung ginawa mo, teacher. Bakit mo po hahampasin? Sabi niya, oo nga po, mami, kaya humihingi po ako ng sorry na sa ginawa ko po.
Pero tuloy pa rin sa pagsasampa ng reklamo ang mga magulang ng mga bata. Nakausap namin sa telepono ang nagpakilalang may-ari ng paaralan at humingi siya ng panahong imbestigahan ng insidente bago magbigay ng pahayag. Wala pang pahayag ang DepEd tungkol dito. Mark Salazar, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Bahagyang lumakas ang hanging amihan. Apektado nito ang buong Luzon habang easterlies naman ang umiiral sa Visayas at Mindanao ayon po sa PAGASA. Naitala ang fifteen point two degrees Celsius na temperatura sa Baguio City, sixteen point five degrees Celsius sa La Trinidad, Benguet, habang twenty-three point eight degrees Celsius naman dito po sa Quezon City.
Kahit may ilang lugar na nakararanas pa rin ng lamig, may mga bahagi na ng bansa ang pinaalalahanan ukol sa banta ng matinding init at alinsangan. Ayon sa PAGASA, posibleng umabot sa danger level na forty-two degrees Celsius ang heat index sa Dagupan, Pangasinan. Extreme caution level naman na alinsangan na forty-one degrees Celsius ang aasahan sa Coron, Palawan, Guiuan, Eastern Samar, Zamboanga City, Cotabato City at sa General Santos City. Maaari namang umabot sa thirty-seven degrees Celsius ang heat index sa Pasay, habang thirty-six degrees Celsius dito po sa Quezon City. Sa mga susunod na araw, posibleng ideklara na ang tag-init ayon sa PAGASA.
Nauwi sa barilan ang pag-aresto sa isang drug suspect sa Angono, Rizal. Nahuli po ang suspect na itinangging nagpaputok siya ng baril at ang paratang nasangkot siya sa illegal na droga. Balitang hatid ni E J Gomez, exclusive.
Sumugod ang ilang pulis sa paakyat na lugar na ito sa Barangay Mahabang Parang sa Angono, Rizal noong Biyernes. Pakay nila ang mag-asawang drug suspects. Nang bigla na lang, nagbarila ng dalawang panig habang nagtatangka umanong tumakas ang singkwenta y siyete anyos na target na si alias Lolo.
Alam namin na may baril, but uh, syempre, uh, as much as possible, gusto namin na huli na walang uh, shootout na mangyari. But uh, unfortunately, nag-draw ng baril itong si alias Lolo nung uh, nahalata niya na parang nagsumenyas yung ating pulis. Tumakbo siyang bigla at uh, paghabol sa kanya ng ating pulis, pinutukan niya.
Sa gitna ng engkwentro, tinamaan sa braso ang lalaking target.
Nung nakita ng ating kasama na, na pulis na nalaglag na yung baril na hawak ni Lolo, ay hindi niya na finalaw ng putok ulit.
Agad na inaresto si alias Lolo. Narecover ng pulisya ang tatlong pakete ng hinihinalang shabu, gayon din ang isang thirty-eight caliber na baril na ginamit daw ng sospek. Arestado rin ang singkwenta y nuwebe anyos na asawa ni alias Lolo na nahuli raw sa akto ng pulisya na nagbebenta ng droga sa dalawang tao na mag-asawa rin. Nadakip din ang dalawa.
May katransaction din si alias Lola ng uh, pagbebenta ng illegal na droga na si alias Choi. Then uh, kasama niya yung kanyang uh, wife. Then yun ay nahuli rin natin. Then nandun din sa area si alias Kobe, yung kaibigan niya na kasama, no. Uh, yun ay may baril din si alias Kobe.
Nakumpiska ang isa pang thirty-eight caliber na baril mula sa isa pang suspect na si alias Kobe, gayon din ang dalawang pakete ng umano'y shabu. Lumalabas sa investigasyon na si alias Lolo ang leader umano ng grupong nagbabagsak ng ilegal na droga sa lugar. Itinanggi ng sospek ang paratang, pati ang nangyaring pamamaril. Itinuro lang daw siya ng kanyang kaaway sa lupa.
Mali po yun, ma'am. Hindi po totoo, hindi po totoo yan. Hindi po, hindi po ako nagbibenta ng droga. Hindi po ako nagpaputok, ma'am eh. Pinag-initan ako nila. Yan ang, po, yan ang totoo. Sinabi na ako ay nagtitinda ng droga, ako ay may baril. Kaya, siyempre, naniwala naman ng mga pulis. Doon po ako inup- inoperate yan.
Nang tanungin naman kung bakit siya nagtangkang tumakas, sabi niya,
Tumalon ako dahil ang pagkakaalam ko, kaaway, hindi mga pulis. Dahil kung alam kong pulis, ba't ako tatakbo? Hindi ako tatakbo dahil siyempre pulis yan.
tumangging magbigay ng pahayag ang kanyang asawa, gayon din ang iba pang arestadong sospek. Nakadetain sila sa custodial facility ng Angono Municipal Police Station. Maharap sila sa patong-patong na kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two, illegal possession of firearms and ammunition, at paglabag sa Omnibus Election Code. E J Gomez, nagbabalita para sa G M A Integrated News.